Hello mga kamima, another video, another vlog. Diyos ko po, baha na po sa buong Pilipinas. Charot, ayan. Tignan nyo naman. Diba? Tignan nyo mga mi. Oh my gosh. Ayan, baha na. Look! Look, look, look. Ayan po, baha na po. Ayan. Baka naman. Baka naman yung relief dyan, pakidala na. Charot. Yung mga relief dyan, baka pwede na naming matanggap. Charot lang po. So, ayan mga mi, baha na po ang lahat. Diyos ko. Lumalangoy na po ang mga manok. Charot. Lumalangoy na rin po kami. Ayan. Matatandaan nyo mga mi, sabi ko hindi pa pinapasok yung terrace namin at yung kusina. Ngayong araw po, pinasok na po siya. Oh my. First time po yun. First time sa history ng baha. Pinasok po yung terrace namin and yung kusina namin ng bonggang-bongga. So, eto, tignan nyo. So, ayan. Tignan nyo po ang aming terrace. Ayan. Pasok na po ng tubig. Ayan. Ayan. Pero yung loob, awa ng poon, hindi pa naman po. At yung kusina ko po, pasok na din. At tignan nyo po itong galawan ko. Ayan. So, dyan na po nilipat yung ibang manok ko. Kasi as in, wala na po sila talagang mapwestuhan. So, ayan. And tignan nyo yung parking namin. Super lubog na ang aming parking. Wala na nga po yung nakapark eh, kasi lubog na. So, ayan. Lubog na po. Ayan. Kaya yung mga magbibigay po dyan ng relief, pakidala na po. Charot lang. <laughs> Ah, diba? Diyos ko. Pero syempre, wag tayong ma-stress. Pray-pray lang kasi pag na-stress tayo, lalong mahirap, di ba? Lahat naman lubog, hindi naman, hindi lang naman ikaw, di ba? Marami tayo. Diba? Pasensya na po sa buhok ko. Diyos ko, gulo-gulo pala. So, ayan mga mi, syempre wala akong pakain manok seri ngayon kasi nandito yung asawa ko, siya po talaga yung nagpapakain. Kasi nga mahirap po magpakain pagka ganito talaga ang bagyuhan. So, thankful nandito siya. So, ayan po, oh. Ayan sila. So, ayan. Nakaayos naman po sila, ayan. Diba? Uh. So, ayan mga mi, tignan nyo naman kung gaano kalalim, diba? Diyos ko, wala na pong natatanaw na lupa, diba? Puro water, water na lang, diba? Diyos ko, tignan nyo naman po. Oh, nasaan na yung kulay green na damo ko dyan? Wala na. As in, wala na. Pati po parking, tignan nyo, wala nang nakapark. Kasi nga lubog na po. Oh my goodness. At sana naman, Dante and Emong, stop na, tama na, magbati na kayo. Umalis na kayo dito at talaga namang hindi na kaya. Sobrang lubog na lahat. Oh. Pati ang aking mga manokis, Diyos ko naman. Tignan nyo naman, oh, kawawa. Hindi sila makapag-enjoy, charot. O, diba? Stop na po ang ulan, baha, tama na. Please, Lord, help us para po maging okay na po lahat. So, pray lang tayo lahat, mga kamima. Uh, keep safe, ingatan natin ating mga sarili.
So, yun lang po muna for today's video. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. Ayan, sa bagyong Dante at Emong. So, sana magkabati na si Dante at Emong at umalis na po sila ng sabay, o diba? Shout out sa inyo, Dante, Emong. Tama na, okay, lumubay na at talaga namang lubog na po lahat. So, yun lang mga mi. Um, stay safe po, keep safe everyone at dasal lang po tayo talaga kay Lord na huhupa rin to. Okay. So, yun lang po. Thank you for watching. Ingat po.